Lang, syempre, yan na pa nga po mga katribya na tayo ay madidelay na doon po sa panahon ng ating pong pagpapabunga. Lalo na kung meron po tayong uh, tinatarget po na buwan ng ating pong pagpapabunga. Pag uh, kasi mga katribya, na-delay po tayo ng ating pong buwan, di mo machechempuhan po yung magandang presyo. Uh, depende rin siguro mga katribya dahil doon sa dating po ng kalamansi. Pag po ang uh, dating ng kalamansi po ay uh, kakaunti, machechempo mo ang mahal. Pero pagka marami po ang bunga ang dating, ay medyo mababa po ang ating uh, presyo. Ngayon, ito naman po sa atin, pag nag, tayo po ay nagpataba muli, panibagong set uli po ng ating alaga, at tayo po ay nagpatubig, mas marami po mga katribya po ang bulaklak na ilalabas po nito sa atin. Dahil marami pa naman po siya mga katribya po mga bakante, yun pong. Magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel at mga kamusta na po kayong lahat. Ngayon ay katatapos lang po natin mga katribya po mag-spray ng ating pong kalamansi. Kaya naman po ito medyo pahinga lang po tayo ng konti at habang tayo po ay namamahinga ay ating pong pinagmamasdan mga katribya po yung ating inaalagaan kung ito ba ay okay or hindi. Kasi ngayon po mga katribya na talagang uh, hanging amihan, mababagsik na po ang mga insekto ngayon. Dahil hindi kumpara po natin nung nakakaraang mga buwan, talaga pong ang insekto mga nakapahinga. Uh, nais lang po natin ipakita sa inyo mga katribya yung mga bunga po noong ating kalamansi na alaga pa po ng ating pag-uulan. Tapos bunga rin po ito ng ating lagay po ng abono. Kaya bunga buo mga katribya po yung ating kalamansi, yung bulaklak po natin na ito. Kasi pagka po mga katribya po nag-uulan, ang kalamansi po natin ay hindi masyado pong dinadapuan ng mga maraming insekto. Kumpara po natin sa mangga. Ang mangga, basta't namulaklak, pag yan po ay naulanan, ay sigurado dudumugin po ng insekto yan. Kaya pagka hindi po in-spray, halos wala pong matitira ng mangga. Minsan, yan po ay masusunog ang bulaklak. Ganyan po kabagsik ang mga insekto po sa mangga. Kaya pag nasira naman mga katribya, yung bulaklak po ng mangga, ay magpapanibagong taong ka uli. Isang taon ang uling hihintayin mo para ikaw magkaroon ng uh, bunga ng mangga. At tsetsempuhan mo rin na ito ay maalaga ang mabuti. Dahil kapag ka po madali uli ng panibagong ulan, ayun, taon-taon, eh, hindi ka makalusot sa bunga. Kumpara po natin mga katribya dito po sa ating kalamansi. Kapag ka po ang kalamansi natin ay nasira, Yung bulaklak, sabihin, marami pong mga hindi po nagtuloy yung ating pong bunga. Pwede ka pa uling magpabulaklak. Sabihin, ay continuous pa rin po ang inyo pong pag-aalaga. Hindi dahil pag nawala na ng bulaklak, o nawala na ng bunga ang inyong kalamansi ay sira na ang loob mo, hihintuan mo na, hindi. Meron ka pang isa chance. Chance ka pa para makapag-alaga po ng ating kalamansi. Kaya lang, siyempre, yan na po nga po mga katribya na tayo ay madidelay na doon po sa panahon ng ating pong pagpapabunga. Lalo na kung meron po tayong uh, tinatarget po na buwan ng ating pong pagpapabunga. Pag, uh, kasi mga katribya, na-delay po tayo ng ating pong buwan, di mo machechempuhan po yung magandang presyo. Uh, depende rin siguro mga katribya dahil doon sa dating po ng kalamansi. Pag po ang uh, dating ng kalamansi po ay uh, kakaunti, machechempo mo ang mahal. Pero pagka marami po ang bunga ang dating, ay medyo mababa po ang ating uh, presyo. Ngayon, ito naman po sa atin, pag nag, tayo po ay nagpataba muli, panibagong set uli po ng ating alaga, at tayo po ay nagpatubig, mas marami po mga katribya po ang bulaklak na ilalabas po nito sa atin. Dahil marami pa naman po siya mga katribya po mga bakante, yung pong ating mga pinagpitasan. Yan. Tapos, yan po ngayon mga katribya po ang lalabasan po ng ating pong bulaklak. Eh, ngayon pa lang po hindi tayo po nagpapatubig, meron na po mga bulaklak na maliliit na lumalabas eh. De lalo na pagka tayo ay nagtubig at naglagay po ng ating abono. Yeah. Nakakapanghinayang mga katribya pagka po hindi po natin aalagaan ang ating kalamansi, sasayang po yung panahon na merong bunga na di sana eh dapat ay kita nyo na. Pero dahil doon sa nasira ang bunga ng iba, mangyayari, mapipilitan po ulit silang pagpabulaklak. Kaya pagka halimbawa nagpabulaklak po ang ating pong mga katribya, gagamit ulit po sila po ng panibagong abono. Yung abono na yon, tsaka po patubig, eh, additional po yun na gastos. Kaya mas maganda ang ating pong maisasuggest, maipapayo sa ating mga nag-aalaga. Pagka po tayo ay nag-alaga na, tutukan na po natin ang alaga. Tutukan na po natin. Monitor natin siya palagi. Dahil kapag halimbawa na sila tayo sa ating pong uh, alaga nito, gagastos ka uli ng panibagong gastos. Sayang po yung panahon, sayang po yung inyong pong pera, pati na rin po yung inyong pong pagod. Pagod ka na, hindi ka pa umani. Yun. Pero kung halimbawa, continuous po ang inyong alaga, tiyaga-tiyaga lang.
Dapat tuloy-tuloy lang po ang inyong pag-i-spray kasi tayo, nag-umpisa po tayo mga katribya pong mag-spray October pa. Uh, first week po ng October. Iba nga, buwan pa ng uh, Agosto nag-spray. Mga katapusan ng Agosto. Tayo naman po ay October. Kaya kahit paano, yung pong ating mga naaalagaan, eto mga buo na. Meron na tayong inaasahan. Ayan. Yung mga gaholin natin na ito, makukuha na po yan sa January. Meron tayong pang January mga katribya. Meron din naman tayong pang Pebrero. Yung mga gamais. Yung mga bagong tagtag. Makukuha na po yan sa Pebrero. Tapos, pag tayo po ay magpapabulaklak po uli, ang labas po niya mga buwan po ng uh, December, meron tayong pang Marso. At kung inyo pong i-delay, meron tayong pang Abril. Yung pong pang Abril, yung March saka April, yan po ang kadalasan po na maganda ang presyo po ng kalamansi. Kung minsan nagkakasalisinan yan, uh, pag mababa po ang buwan ng Marso, ang April naman po ang sisikat. Pero mahigit sa libo yan. Mahigit sa one five, one six, one eight. Yan, pag kayo pong halos sa mataas na kalamansi na umaabot pa ng dalawang libo, ang thirty kilos ang isang bag. Kaya pag yun ang matsyempohan ninyo mga katribya at marami pong pitasin ang inyong kalamansi, ay anong swerte. Kaya po mga katribya tayo nag-i-spray dahil kita ninyo, inaalagaan na po natin, meron pa pong mga nasisira. Meron pa pong mga nanunusok. Yun po yung mga putakte. At hindi lang po mga putakte po mga katribya po sumisira po ng bunga ng kalamansi. Marami po yan. Eh, hindi na po natin kaya pong mabilang. Kaya ang pinaka pang-awat po natin ay ang ating pong pag-i-spray. Na kapag ka hindi po natin ni-spray ay talagang mabibilang mo ang buo. Ang sira ay halos lahat na. Pero kung tayo mga katribya ay nag-i-spray, nag-aalaga, ay marami lang po mga katribya po yung buo na sa atin. Majority naman po yung uh, buo, hindi naman po yung may sira. Kaya maliit pa lang mga katribya, makikita nyo na kung tutuloy o hindi. Mga kupildong na ang itsura. Kaya yan po ang malalagas. Yan, maglulugas na po yan. Pagka po tayo mga katribya po ay napatlangan po ng ating pong pag-i-spray, ganyan po ang magiging resulta po ng ating bunga. Yan.
E pag nalaglag yan mga katribya, marami rin yan sa ilalim. At bukod pa dyan, meron pang mga buo na malalaglag din. Yan naman po yung pagbabawas, ika nga, ng bunga. E obligado naman po ang kalamansi mga katribya po ay magbawas ng bunga dahil sa dami nito. Pagkakasi po lahat yan ay magtutuloy, ay kawawa naman ang kalamansi. Baka po siya malumpo. Yan, oh. Pero pagka po naagapan natin mga katribya po ng ating spray, ang ganda po ng resulta. Mga buo. Siyempre, pag hindi nyo naman po in-spray, eh, lahat po yan mga sira. O, tinan nyo po yung laylayan natin. No? Ang lupa po natin mga katribya po ay tigang na. Naghihintay na po ito ng ating pagpapatubig. Pero sasabog muna po tayo ng ating pong abono para po sa pagkukondisyon at ating panibago uling set ng alaga. Yan po yung mga bulaklak pa. Oh. Napakasipag po mga katribya po ng kalamansi. Mabulaklak, magbuko, magbunga. Yan. Yan naman po ang ating susunod po na pipitasin pagka po yan ay lumaki. Ito oh. Kaya pagka po kalamansi nyo mga katribya, ganyan na po ang size at mga kupildong. Sira na po yun. Pero hindi pa naman po huli. Halimbawa, hindi naman kasi natin pwede pong ilaglag na lahat yan dahil sobrang dami. Kusa naman po mga katribya malalaglag. Pero kung iyo po mga katribya, ang iyo pong i-spray, halimbawa, yung ganito na. Eh kahit paanong spray ang gawin ninyo, hindi nyo na po ma-save yan. Pagka wala na po sa hugis. Dahil yan, sira na. Nakapasok na po yung uod dyan sa loob. Yan. Ang ma-save nyo po dyan, yan, yung mga buo na yan, yung mga maliliit, yung maganda po ang bilog, yan po yung inyong ma-save. Kaya kailangan, siyempre, continuous lang din po yung ating pag-abono. Kumbaga ito mga katribya, ihin na po yung ating kalamansi. Oh. Talagang labas na labas na po yung kanya pong bulaklak. Kaya nga pagka natubigan ito, kahit wala pong sabog ng abono ito mga katribya, maglalabas pa rin, maglalabas pa rin ng bulaklak. Kaya yung iba naman, mag-uusbong, may sunong po siyang bulaklak. Kaya lang po natin na siya nilalagyan po ng ating abono para maging uh, matibay po ang ating mga bulaklak kagaya nito. Kumpul-kumpulan po siya. Oh. Pagka wala po tayong abono, Kaya tubig lang po tayo ng tubig. Kahit spray tayo ng spray, mabuo man po mga katribya po ang bunga ninyo, malalaglag din. Bakit? Kasi mahina po ang puno ng inyong kalamansi. Kailangan sabayan. Malakas dapat ang puno ng kalamansi ninyo para malakas ang kapit ng bunga. Paano po lalakas ang kapit ng bunga? Siyempre, yung aba, uh, ang pataba natin ilalagay, tsaka yung ating pong pag-spray ng foliar. Ang foliar kasi mga katribya, yan po ay tumutulong din para pampakapit ng ating pong uh, bunga. Pampaganda rin po ng dahon. Tsaka yan po ang mabilis. Kumbaga sa kawan, sa pagkain sa tao, ito po yung pampagana. Yung mahina ka dating kumain, pagka po nag-vitamins ka, gagana kang kumain. Eh ikaw man halimbawa, sa tao man lang, kahit masarap po yung ulam, masarap ang pagkain ninyo, kung wala ka namang gana dahil nga may sakit ka, di ka rin makakakain. Ganon din mga katribya po ang kalamansi. Para magkaroon po siya ng gana, yung pong ating uh, kalamansi, kailangan palakasin natin po yung katawan. Paano lalakas po ang katawan? Sa pamamagitan po ng ating uh, paglalagay ng ating abono. Yung tamang abono. Meron kasing abono, sa halip na lumakas po ang uh, katawan ng kalamansi, pinahihina niya. Baka kayo po mga katribya, naglalagay po kayo ng mga yung mga biglaang pampalaki halimbawa ng bunga. Ayan, yung enlargement. Eh, hindi rin pala maganda yun mga katribya. Yung biglain mo yung kalamansi na yung lalakas at sisigla para bang sa steroid. Yung steroid, maglalabas po ng uh, maganda o lakas po ang uh, kalamansi o, uh, o ang palay. Kaya lang, after po ng gamot na yon, lupaypay ang inyong puno. Ganon din po mga katribya sa kalamansi. Meron naglalagay ng napakarami pong pataba. Tapos ng mga foliar, et cetera, et cetera. Kaya yung kalamansi, makita ninyo, hitik sa bunga. Wala kang masasabi. Napakaraming bunga. Pagkatapos, tutukulin po sa pagpitas, talaga palalakihin po ng gusto bago po pitasin. Kaya pag napitas na yon, ang mangyayari mga katribya ay lupaypay ang puno ng kalamansi. Kawawa po yung maiiwan. Kung halimbawa, arkila po yon, hindi na masyado pakikinabangan po ng isang taon yung kalamansi ninyo. Kaya yung iba, malakas ang loob mag-arkila ng kalamansi. Ganun ang kanilang trabaho. Talagang pamumungahin, pahihitikin sa bunga kalamansi ninyo. Magugulat ka naman, ikaw naman na may-ari. Bakit noong ikaw humahama, uh, humahawak po noon, wala pong nagiging bunga. Ikaw mo alam po kasi ng mga nag-aarkila po yung sikreto. Yun po ang style nila. Ngayon, pag isosoli na ngayon mga katriba, tapos na yung kontrata, ng uh, kanilang pag-aarkila. So, solid na sa inyo. Ay, paglipat sa inyo, ang kalamansi ninyo mga katribya, patayin na. Naninigas na po ang dahon. Mahina na po ang katawan. Madilaw na itsura niya. Although limang taon, anim na taon pa lang kalamansi mo. Bakit ganon? Inilabas na kasi niya ang lahat ng puwersa ng kalamansi mo. Dahil pinaarkila mo siya ng ganong uh, taon o yung meron na kayong kontrata. Kaya ibubuhos na talaga lahat niya yung uh, abono, gamot, et cetera. Kaya ang magsasuffer nun ang inyo pong kalamansi. Yun po ang ating pong maipapayo sa mga gusto magpaarkila ng kalamansi. Eh, maghunos dili po kayo. Dahil pag marunong po yung mag-aarkila, lalo na yung ganon, ay sigurado. Pag lipat sa inyo ng inyong kalamansi, ah, lumpo na. Wala na kayo makukuha pa ng kalakasan dahil nakuha na po yan ng uh, umarkila po sa inyo. Yan. Kaya yun po ang mga tips. Kaya ngayon, para po hindi po ninyo mga katribya po mapaarkila-arkila ang, ang inyo pong kalamansi, panoorin nyo po yung vlog po natin. Mayroon ko po kayo matututunan. Share po natin sa inyo pamamaraan para magbunga po kalamansi ninyo. Kasi pagka po hindi po magbubunga kalamansi ninyo, kawawa naman po yung mag-aalaga. May technique po dyan, may pamamaraan. Para po noon, hindi po masayang po ang inyo pong panahon. Kaya tinan nyo po itong ating kalamansi. Dalawang taon at kalahati, pero dami na po niyang uh, inilalabas na bunga. Dami po niya pong mga buo, palakihin. Oh, pero continuous pa rin po yung ating pag-aalaga. Eh, ganun po kasi. Yung pong kaalaman po ay napakahalaga. Dahil pagka wala ka po niyan, ay kahit masipag ka, kahit tubig ka ng tubig, lagay ka ng lagay ng abono, spray ka ng spray, kung hindi mo naman alam ang pang timpla, di mo alam po ang paraan na pag-i-spray, masisira rin po ang bunga ng inyong kalamansi. Kaya ang buhay po niyan, nasa kaalaman at siyempre, nasa inyo po kapital, puhunan, at sa inyo pong tiyaga, una po ay yung nasa taas. Pag wala po yung nasa taas, ay mangyayari, bale wala rin po yung inyong inaalaga. Kasi, eh, tapos na buhay mo, kinuha ka na, eh, paano ka pagagawa? De, wala na. Kaya yun ang importante, ang ating uh, nasa taas. Hmm. Yan lang po mga katribya po ang gamit natin. Power uh, ang ating pong chargeable sprayer. Pero kita naman ninyo, maganda po ang bunga. Yan.
Yun po kasing power spray, matrabaho eh. Talaga napakarami po talaga nating gugugulin na panahon. Kaya lahat natin may taron tayong tagahila. Pero pagka ito mga katribya po ay namuti na rin sa bulaklak, lalo na po at medyo mataas-taas na kalamansi natin, obligado na po tayo mag power spray. Eh, meron naman pong drum. Ayan na ito. Yung ating uh, bayaw. Additional lang tayo para pagka naglagay ng tubig, meron na tayong uh, drum na kukuhanan po sara po sa ating pagka-power spray. Medyo mainit na mga katribya, napakabilis po matuyo ng lupa. At dito naman po ay ambon-ambon lang po yung ulan. Sa ibang lugar, umuulan, Visayas sa Mindanao, bumabaha pa. Pero dito sa atin sa Luzon, grabe po ang init. Kaya napakabilis matuyo ng kalamansi, lalo na pagka po hinerbicide po natin na pamatay damo, ay patay talaga ang damo. Kaya madali pong matuyo rin po ang puno ng kalamansi. So mga katribya, hanggang dito na lang po ang ating pong vlog. Gaya po ng dati, ako po si Kuya Bunag at lagi natatandaan, karunungan ng kaalaman, may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. Kita-kita lang po tayo po bukas para sa susunod po nating vlog. Bye-bye. God bless po sa inyo lahat.